Magandang araw po mga kalingap. Sana po lagi kayong ligtas sa anumang sandali. Sana laging ligtas, walang COVID. Eto po kami. Eto na naman po. Kinabitan na naman ng demonyong COVID na ito. Nako, Diyos ko. Wala nang tigil ang kauubo. Tapos, masakit pa si balakang ko. Pag lumalakad, hindi ako makalakad ng husto. Nako, napakasakit talaga. Pero, may medicine po ako. Kaya, ang iniinom ko po, pain po para sa masasakit ang buto, para makalakad ako ng husto. Tapos, meron pa akong prescription na sa ubo na galing sa doktor ko. Bukod pa yung Mucinex na malakas din, na iniinom ko din po galing sa ubo para hindi po ako kapitan ng yung parang tumas na bakterya para hindi pumasok sa aking lungs. Tapos, hindi lang yon. Umiinom pa rin ako ng turmeric tea sa umaga. Tapos sa gabi naman, umiinom naman ng lemon ginger tea para may panlaban. Kaya kayo, mga kalingap, mga kababayan, kung kayo magkakaroon ng ganitong sakit, ang payo ko, maglaga kayo ng talagang ginger, yung ginger na tapos haluan nyo ng turmeric, tapos haluan ninyo ng manzanilla tea, lagyan nyo ng kalamansi at lemon, tapos lagyan din nyo ng honey. Ayan ang mas mabisa po talaga yan sa talagang laban sa COVID yan. Yan ang una namin ininom nung unang-una kami nagkaroon ng COVID na talagang halos mamatay po kami noon. Naku, buti po talaga nakaligtas kami dahil sa tiyaga ko po talaga. Wala kaming, walang panlasa, lahat wala, walang pang-amoy, lahat wala, hindi makakain. Pero, pinilit po namin kumain kahit walang panlasa, pinilit talaga namin. Kasi kailangan ng katawan ang panlaban sa ganyang sakit. At ayun pong nilaga ko pong yun, ayun po ay talagang 3 to 4 times a day ko pong iniinom yon. At saka walang tigil ang tubig, panlaban yan. Para mag-flush down yung mga sakit, yung mga kung ano mo po nararamdaman. Pero eto, nakinapitan na naman, na hindi ko alam po saan nanggaling itong demonyong sakit na ito.
Hindi ko na nga sinasabi sa trabaho ko, pero naka-mask ako kasi para hindi wala akong mahawahan sa trabaho. Siyempre, umuubo ako pa konti-konti dahil siyempre umiinom po ako ng cough medicine na panlaban at saka ng tea. Kaya may panlaban po ako sa ubo. Kaya hindi yung talagang ubong talagang sobra-sobra. Talagang pa konti-konti lang po. Katapos nito siguro, magpapaturok na naman kami. Kasi past due na yung turok namin. Dapat every 6 months, talagang dapat may turok all, all the time. Ito naman, oh, uwi na naman kami. Kinauna ko ng mister ko. Magluluto ng pansit. At kaya-kaya ko naman po magluto. Okay lang. Kaya mga kalingap, mga kababayan, mag-ingat-ingat lang po kayo. Mag-ingat sa anumang sandali. At kung maraming mga tao, punta kayo na sa mga restaurant, magsuot lang kayo ng mask para meron kayong panlaban, para may protection kayo. Kasi hindi nyo alam kung sino mang katabi ninyo, kung sino mang kasama ninyo. Lagi magsuot ng mask. Pupunta ng mall, magsuot ng mask. Pupunta sa store, magsuot ng mask. Kung kayo magkaroon ng meeting, kayo-kayo, magsuot din ng mask for protection. So what? Kung anong sabihin nila, di ba?